Kung may pagkakataon na mayakap siya, ay masabi ko sana na ikaw ay mawawala.
Kahit sino talaga ay mapapawaw at mapapalingon kapag narinig ang boses na ito, na hindi mo sukat akalain na sa murang edad ay kayang-kayang payanigin ang buong entablado kung umawit. Mahigit isang dekada na din ang lumipas simula nung pabilibin tayo sa The Voice Kids ni Lyca Gairanod. Ngayon ating alamin kung kumusta na kaya siya at ano nga ba ang kanyang pinagkakabalahan sa kasalukuyan. Si Lyca Jane Epe Gairanod ay isang Filipino aktres at isang mang-aawit na ipinanganak noong Nobyembre 21, 2004 sa bayan ng Tanza, Cavite. Si Lyca Gairanod ang kauna-unahang nagwagi sa unang season ng The Voice Kids Philippines. Pagkatapos ng kanyang tagumpay sa The Voice Kids, ay nagsimula siyang magpakita sa telebisyon bilang isang aktres, kung saan ginampanan niya ang kanyang sariling karakter sa Maalaala Mo Kaya na ipinalabas sa ABS-CBN. Si Lyca Gairanod ay lumaki sa isang simpleng pamilya. Ang kanyang ama ay isang mangingisda, habang ang kanyang ina naman ay nangangalakal ng mga basura tulad ng bote, plastik at dyaryo. Bata pa lang si Lyca ay sanay na sa hirap ng buhay. Tumutulong siya sa kanyang ina sa pangangalakal at paminsan-minsan ay kumakanta siya sa kanilang kapitbahay upang makadagdag sa kita at makaraos sa pang-araw-araw na pangangailangan. Ayon kay Lyca, hindi siya pinilit ng kanyang ina para mangalakal ng mga recyclable na materyales, kundi ito'y kusa niyang nais gawin upang makatulong sa kanyang magulang at magkaroon ng maliit na allowance. Ang kanyang simpleng pangarap ay mabigyan ng mas maginhawang buhay ang kanyang pamilya at sa edad na 9 ay nagsimulang magbago ang takbo ng kanyang buhay. Sumali siya sa unang season ng The Voice Kids Philippines noong 2014 at sa kanyang blind audition, ipinakita ni Lyca Gairanod ang kanyang natatanging talento sa pamamagitan ng makapangyarihang pag-awit ng kantang Halik ng Aegis. Agad na napukaw ang atensyon ni Coach Sara Geronimo kaya't pinindot niya ang button para mapasama sa kanyang team. Nakalaunay naging mentor din ni Lyca. Si Coach Lea Salongga naman, bagamat gusto din ipagpatuloy ang paglalakbay ni Lyca, ay nagdesisyon siyang huwag pindutin ang kanyang button dahil naramdaman niyang ang dalawa ay may espesyal na koneksyon para magtagumpay sa kompetisyon. Pinili ni Sara Geronimo si Lyca upang maging isa sa dalawang kinatawan ng Team Sara sa live shows kaya nagpatuloy si Lyca sa kompetisyon. Ipinamalas ni Lyca ang kanyang talento sa pamamagitan ng pag-awit ng Tagalog version ng Dance With My Father.
Kung may pagkakataon na Siya at masabi ko na
Ang kanyang pagganap ay nagbigay sa kanya ng daan upang magpatuloy sa semifinals. Sa semifinals, ipinakita ulit ni Lyca ang kanyang husay sa pamamagitan ng pag-awit ng Pangarap na Bituin, isang kantang orihinal na isinulat at kinover ni Sara Geronimo. Sa kanyang nakakaantig na interpretasyon, nakuha na naman niya ang pinakamataas na boto mula sa mga manonood at pinili siyang magpatuloy sa finals ng The Voice Kids Philippines. Ang live finals ay isang makulay at puno ng tensyon na kaganapan kung saan ang bawat kalahok ay nagbigay ng kanilang pinakamagaling na pagtatanghal. Sa unang round ng finals, inawit ni Lyca ang Narito Ako ni Regine Velasquez, isang awit na nagpapakita ng kanyang lakas at malalim na emosyon. Sa ikalawang round, sumabak siya sa Call Me Maybe ni Carly Rae Jepsen na nagpapakita ng kanyang versatility at galing sa pagpapasaya ng mga tao. Sa huling round ng kompetisyon, muling ipinamalas ni Lyca ang kanyang natatanging husay na talento sa pag-awit ng Basang-Basa sa Ulan ng Aegis, na siyang nagbigay ng huling patunay sa kanya na pagiging isang mahusay na mang-aawit. Sa kabila ng lahat ng hamon, ang kanyang pagtatanghal ay nagbigay sa kanya ng pinakamataas na bilang ng boto mula sa kanyang mga tagahanga at mga manonood. Sa tulong ng kanyang talento, determinasyon at inspirasyon mula sa kanyang pamilya, isa-isang nalagpasan ni Lyca Gairanod ang mga rounds ng kompetisyon hanggang sa siya ay tinanghal ng kauna-unahang Grand Champion ng The Voice Kids Philippines Season 1. Isang tagumpay na hindi lamang para sa kanya, kundi para na rin sa kanyang pamilya na naging simbolo ng kanyang pangarap na makatulong sa magulang at makaahon mula sa kahirapan. Kasabay ng tagumpay ay mga biyayang dumating sa kanya, ₱1 milyong premyo, house and lot, recording contract, at mga musical instrument na kung saan mga bagay na dati panaginip lamang para sa kanya. Hindi doon natapos ang kanyang kwento. Matapos siyang manalo sa The Voice Kids Philippines, ay nagkaroon siya ng mga palabas sa telebisyon tulad ng Maalaala Mo Kaya, Hawak Kamay, at Your Face Sounds Familiar Kids. Naging bahagi rin siya ng ilang pelikula, kabilang ang Tatlong Bibe at kamakailan lang ang Mary Cherry Chua. Kung noon ay natutulog sila sa mga bangketa at namumulot ng mga basura, ngayon kahit paano ay mayroon na silang maayos na bahay na maituturing nilang pagmamay-ari nila. Habang patuloy na umaangat ang kanyang karera, hindi niya isinantabi ang kanyang pag-aaral.
Aktibo rin siya ngayon bilang isang content creator sa YouTube kung saan siya ay gumagawa ng mga cover songs, vlogs at nagbibigay inspirasyon sa kanyang mga tagahanga. Ngayon, ang dating batang si Lyca ay ganap ng isang dalaga at sa kanyang ika-18 na kaarawan, ipinakilala niya sa publiko ang kanyang nobyo na si Kyle. Isang patunay na sa kabila ng kanyang pagiging isang artista, nananatili siyang totoo at bukas sa kanyang mga taga-subaybay. Ang kwento ni Lyca Gairanod ay isang buhay na patunay na ang talento, sipag at determinasyon, kahit mula sa pinakamahirap na kalagayan, ay kayang magdala sa tagumpay. Isa siyang inspirasyon sa kabataan at sa lahat ng nangangarap na walang imposible, basta't may pangarap at pananalig sa sarili.
May pagkakataon na mayakap siya ay masabi ko na.